Hello guys, magandang tanghali. Kain po tayo mga busing. Ito na po yung aking uh, niluto na pagkain. Ito na po yung isda na aking uh, pinaksiw, adobong paksiw po yan. Ayan o. Super sarap po yan guys. Kung matitikman nyo lang baka makalimutan nyo kung anong pangalan nyo. Ayan, so meron po siyang uh, kunting sabaw. Ayan o. So yan guys, kung kayo po ay bago sa ating channel, please don't forget to subscribe. Kuya Rolly T V Mix. Ayan, so atin na pong uh, ilalagay yung sabaw sa kanin. Ayan, para mahalaga po kasi mga guys ang sabaw. Ayan, konti lang sabaw natin. So alam nyo guys, ito yung isda na hindi kilala sa sa mga lugar, lalo sa syudad, na ito po pala ay napakasarap. Hindi nila alam ito mga guys. So kaya ngayon po lang sinasabi ko sa inyo, ang ganitong klaseng isda ay napakasarap po ito. Yung lapu-lapu sa bato. Mura lang naman ito guys, two hundred lang ang isang kilo. So <clears throat> sulit po ang sarap. Walang katulad guys. Ito po yung aking kanin. Konti lang po yan. Yan. <clears throat> So sana nandito kayo para makatikim kayo. Ayan guys, continue lang tayo sa ano, sa pag uh, focus sa YouTube, sapagkat sa YouTube ay mayroon pong kita. Ayan o, nakabili pa ako ng isang sakong bigas, fifty kilos. Tsaka mga iba kong gamit dahil sa tulong ni YouTube. Kasi kung sa Facebook lang, walang mangyayari. Yan. So guys, I encourage ko po kayo na pumunta kayo sa YouTube, gumawa kayo ng account. At pwede ba akong makatulong, makapat, makatulong sa inyo kung paano ang uh, sikreto sa pag-YouTube. Ayan. Kahit konting kita lang guys, pero ito may kita. Ayan. Hindi na masama yung uh, kikita ka ng uh, five thousand plus o seven thousand plus sa isang buwan. Okay na po yun, malaking tulong. At kung magbabiral pang iyong video, pwede pang tumaas ng tumaas ang kita mo. Kaya guys, ayan, try nyo na po gumawa ng account sa YouTube at uh, sigurado po kayo. Pwede kayo magtanong sa akin, no? Eh, sa Facebook, uh, hindi ko na masyado tinutukan kasi nakakapagod. Sa YouTube, hindi po kina kayo kinakailangan mag-reply sa lahat ng comment. Na po. So, Mahalaga po sa inyo mag-upload ng uh, video para malagyan po ng advertisement once na kayo po ay monetize na. Kagaya po kay host. Ayan. So thank you for watching guys. Sana nandito kayo para makakain kayo ng kagaya ng kinakain ko. Simpleng pagkain sa probinsya, masarap at sariwa, walang uh, chemical na marami. Ang chemical lang po dito guys kasi lagyan ko ng konting bitchin at konting asin. Uh, bitchin lang po siguro yung may chemical, pero sa bitchin, ah, sa asin wala naman po yun. So, thank you for watching mga guys. Hope you enjoy. God bless and ingat po kayong lahat. Salamat po sa Diyos.